Sabog, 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 sabog tayo. Sabog, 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 sabog tayo. Sabog, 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 sabog.
Ngayon, yung gusto pong subukin at tutulan itong ating paksa, eh di umpisahan nyo na. Diba? Kung sino ba ang gusto ninyo makipagpalitan sa atin ng katwiran, kung sino ba ang gusto ninyo makipagpalitan sa atin ng katwiran, kung sino ba ang gusto ninyo makipagpalitan sa atin ng katwiran. Sabi, nasa YouTube po tayo, eh hindi kayo sumabay sa YouTube. Di ba ba mga kapatid, kung kaya niyo sumabay? Eh kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid. Eh kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid. Eh kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid.
Paano ngayon yan? Expired na ngayon yan. <laughs> Di ba?
Ito na kami ngayon, sumasagot na kami sa YouTube. Ito na kami ngayon, sumasagot na kami sa YouTube.
Hindi nakalimutan niyo na po ba kung sino hinamon ko? Di po ba ang hinamon ko yung magtiyuhin? Kung sino ba ang gusto ninyo makipagpalitan sa atin ng katwiran? Kung sino ba ang gusto ninyo makipagpalitan sa atin ng katwiran? Eh kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid. Eh kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid. Hindi nakalimutan niyo na po ba kung sino hinamon ko? Di po ba ang hinamon ko yung magtiyuhin? Eh kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid.
Sabog, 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 sabog tayo. Sabog, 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 sabog tayo. Sabog, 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 sabog.
Yung leader ko ang hinamon ko. Eh ang pinagsalita ko hindi naman mga leader eh. Diba? Kaya ang dapat natin itanong sa kanila, eh kayo bang dalawa na ang leader dyan at pinalitan nyo ni magtiyuhin? Kung kayo na ang leader dyan, sige, kikipuin ko kayo. Pero kung hindi naman kayo, eh, nagsasayang lang ako ng oras sa inyo. Maliwanag naman po yung aking hamon mga kapatid, eh, mahigit na isang taon sa YouTube. Ang pinalalabas ko para sumagot, makipagsagutan sa YouTube, yung magtiyuhin. Kung sino ba ang gusto ninyo makipagpalitan sa atin ng katwiran? Kung sino ba ang gusto ninyo makipagpalitan sa atin ng katwiran? Eh kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid. Eh kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid.
Sabog-sabog tayo. Walang kontrol ang Sabog, sabog, sabog tayo. Nananadyak ang paa. Sabog, sabog.
Kung kayo na ang leader dyan, sige, kikibuin ko kayo. Pero kung hindi naman kayo, eh, nagsasayang lang ako ng oras sa inyo. Eh, kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid.
Sabog-sabog tayo.